Hi guys! Quick video lang tayo about sa sahod dito sa Czech Republic ngayong last December. So, nanggaling tayo sa isang mahabang bakasyon. At ngayon January nga po ay nakuha natin ang sahod natin ng December. So, yung December ko from December 1 hanggang December 19, ako pumasok. So, ibig sabihin, kasama na dun yung rest day ko. Basta yung ano ko, yung ipinasok ko at that time is simula December 1 hanggang December 19, including yung aking rest day. So, kasama na dun ha, hindi yun dire-diretso talaga na 19 days. Ngayon, pagdating ng December 20 hanggang December 31 is wala po kaming pasok. So, wala talaga siyang pasok si company. Now, ang tanong na nakararami, paano yung ganon? Paano ang sahuran kapag ganon? So, ang case ko kasi ganito guys. Hindi kasi ubos yung leave ko. Dito kasi sa Czech Republic, meron kaming 25 days na leave. Ngayon, once na hindi siya ubos yung December mo, halimbawa kagaya ng simula December 19 ko hanggang December 31, nakagamit po ako doon ng limang leave, 5 araw na pinasukan ng leave. So, ibig sabihin, binayaran pa rin siya. Ngayon, ang sinahod ko po ay nasa 26,000 crowns. Actually, guys, hindi talaga siya 26. Ang sinahod ko talaga is nasa 36,000 crowns. Pero, may pero yun ha. Pero guys, meron kasi akong overtime na apat. So, kapag niles ko yung overtime ko na apat, tapos may binayaran pa rin sila sa akin na holiday pay ko. So, parang nadagdagan siya ng almost 10,000. Kaya, kapag niles ko siya, ang nadagdag po sa sahod ko, ang naging malinis ko na sahod is nasa 26,000 crowns. So, in short, ang basic talaga or ang basic ko na nasa sahod kung wala akong overtime is nasa, naglalaro lang siya ng 24 to 26,000 crowns po. So, crown siya guys ha, para makuha nyo kung paano kunin ang value niya sa peso. So, ang gawin nyo is ganito. Halimbawa, sinabi ko 26,000 crowns, ililess mo, ita-times mo siya sa 2.4 kasi 2.40 ang palitan ngayon. Ngayon, may mga cases na 2.39 ang palitan. Doon mo lang siya ita-times. So, it depends kung ano lalabas doon. Yun po yung value niya sa peso. Pero tandaan nyo, doon sa 26,000 crowns na binanggit ko na yun, doon pa rin po ako kukuha ng pangkain ko. Doon pa rin ako kukuha ng transpo allowance ko. And doon din ako kukuha kung nagbabayad ako ng wifi ko, ng data ko.
And kung may bayad din kayo na accommodation, doon nyo rin siya kukunin. It depends po sa situation. In my scenario kasi is wala akong bayad ng accommodation kasi benefits namin yun from our company na within 2 years, libre po ang accommodation namin. Ngayon, ang kakaltasin ko lang doon sa 26,000 crowns is yung aking daily basis, yung mga gamit ko, ganyan. So, magre-range ako sa isang whole month ng 3,500 to 4,500 crowns. So, kung ile-less nyo yun, 26,000 crowns minus, kunwari, 4,500 crowns yung aking nagastos para sa pagkain ko. And then, yung sa ano ko pa, yung sa transpo allowance ko, which is 312 sa isang buong buwan na po yun. Pero depende yan sa kung anong city kayo. Minsan kasi merong 500 plus, merong 800 plus. It depends sa city nyo. Kaya lang yung akin kasi is malapit ako. So, parang from house papunta doon sa company ko is nagre-range lang siya ng mga 7 to 10 minutes lang. So, 312 lang po ang a month ko na transportation allowance. And then, nagbabayad din ako ng data ko na 400 crowns sa isang buwan. Kasi 1 GB siya isang buwan. So, yun po yung gamit ko. So, the rest, it depends sa akin kung meron akong luho, kung meron akong gustong bilhin, meron akong gustong orderin, like mga sapatos, something like that, may gusto akong bilhin. So, it depends na sa akin yun. Basta, ganun yung range na naglalaro na pwede kayong maka malinis na 20,000 crowns. So, malinis yon. Malinis. Ibig sabihin, sa malinis, wala na ang transpo, wala na yung pagkain, <laughs> wala na yung sa load mo. So, yung 20,000, magpapadala ka sa inyo, it depends sa'yo kung magkano ipapadala mo. Kung gusto mo na magpadala ng 10,000 crowns, so sa pera sa Pinas, nasa 20,000, mahigit na yon. So, mga 22,000 pesos. Then, the rest, kung gusto mong i-save, it depends sa decision mo yon. By the way guys, ang basic ko nga pala sa aking company is nasa 25,930 crowns po, yung basic ko. Yun nga lang, kaya siya lumalaki. Kaya siya lumalaki guys ha. Kasi nga po, meron tayong night differential. Siyempre may bayad pa rin ang night differential. May bayad din ang Sabado at Linggo. So, iba rin ang bayad kasi ng Sabado at Linggo sa amin. Tapos, ano pa ba? May bayad din ng overtime. So, sabi ko nga sa inyo, meron kasi akong apat na overtime last time. Pero kung ang pagbabasihan nyo, yung basic ko, yung parang wala kunwari akong overtime, so yan po yung range ng aking sasahurin. So, nasa 20,000, malinis na po ang lahat. So, kung kayo naman ay nagbabayad ng bahay, syempre, iba pa rin yun. Kasi, depende kung magkano yung binabayaran nyo na bahay. Pero, ano naman eh, kung sakali na kayo ay may binabayaran na bahay, tapos ganun lang kaliit yung sinasahod nyo, hanap na lang kayo ng ibang company, <laughs> guys. Kasi kapag wala kayong overtime, tapos nagbabayad kayo ng bahay, so maliit talaga po ang inyong sasahurin. Kasi naranasan ko yan way back doon sa dati kong company na maliit yung sinasahod ko. Kasi nga po, ano, malaki siya, malaki talaga yung sinasahod ko, nasa 30 plus. Kaya lang, lelesan pa ako doon ng 6,500 para sa bahay. So, kahit 32,000 po yung magiging gross pay ko or yung pinaka-net pay or yung marireceive ko is nasa 32,000 crowns. Kaya lang, pag nilesan siya ng 6,500 crowns para sa accommodation ko, so magkano na lang yung marireceive ko na pera? So, nasa 24, 25, mga ganun na lang. Siyempre, pag dito po kasi, nakakalimutan ng mga family natin sa Pilipinas na dito kasi sa Czech Republic, hindi pwedeng hindi ka kakain. Siyempre, kakain ka rin. 'Di ba? Kakain ka, magta-transpo ka, maglo-load ka. So, dapat ikino-consider din nyo ng family natin or ninyo na mga nag-a-apply na meron pa rin ibang subsidy or may ibang gastos pa rin, may ibang miscellaneous na hindi nyo, na nakakalimutan nyo na isama sa inyong budgeting. So, wag kayong mag-base lang sa basic salary dito sa Czech Republic kasi kahit may basic salary kayo na malaki, example, malaki po ang inyong basic salary or yung inyong tinatawag natin na alok sa inyo dyan sa Pilipinas. For example, inalok kayo ng 30,000 crowns na basic monthly salary. Hindi po ibig sabihin nun na marireceive nyo ang 30,000 ng ganun-ganun lang. So, ang 30,000 crowns po na yon, babawasan pa yun ng tax, meron pa po kayo na insurance. Yun nga lang, mahahatak siya pataas, tataas po ang sahod nyo kasi nga merong night differential na tinatawag, tapos kung kayo naman ay may pasok din ng Sabado, Linggo, tapos kung ang inyong company rin ay may overtime kahit papano, so medyo aangat po ang sahod nyo. Pero, Babagsak ulit siya or medyo mababawasan siya kung kayo naman po ay walang benefits na free accommodation. So, kadalasan dyan nagkakaroon ng pagtatalo pagdating sa sahod. So, lagyan natin to ng ano, no, nung part 2, itong tungkol sa sahod para ma-explain ko ng maayos sa inyo.